Yo mga tol, kamusta kayo? Ito nga pala nagbabalik. Ah, ito coding ako ngayon at uh, ito i-share ko nga pala sa inyo na isang followers natin at uh, subscriber na nagtatanong, uh, saan nga ba mag-a-apply na pagiging T N V S driver, sa L T F R B ba o sa mga T N C? Ngayon, ano nga ba yung T N C mga tol? Ang ibig sabihin po kasi ng T N C ay Grab, Angkars, Joyride, Pick Up, InDrive. So yun po yung mga nabanggit ko, yun po yung ibig sabihin ng T N C. So ano nga ba ang meaning ng T N C? Ang meaning po niyan ay letter T, transport, letter N, network, letter C, company. So T N C mga tol. Hindi na nila binigkas pa kasi mahaba masyado kaya T N C na lang. Ngayon sa mga nagtatanong naman, ano nga ba ang meaning ng T N V S? Ang T N V S po, kami po yun. May, uh, may sasakyan, bumabiyahe, kami po yung T N V S. So ano nga bang meaning naman ng T N V S? Ang meaning po niyan, so pasensya na kayo mga tol, kailangan ko kasi sabihin sa inyo to para naman uh, magkaroon kayo ng aware at iwas lito. So ang ibig sabihin po kasi ng T N V S, balik tayo doon. Uh, letter T, uh, transport, um, N, network, tapos V, vehicle, S, services. So kami po yun mga tol. Uh, nagsiservisyo po kami sa mga pasahero mga tol. Kaya ang tawag sa amin, T N V S. Uh, ngayon mga tol, uh, saan nga ba mag-a-apply? Balik tayo doon. Mag-a-apply po kayo, lalapit po kayo kapag ka nag-open ng slot sa mga T N C. Huwag po kayong lalapit sa mga sa L T F R B, hindi po, ituturo din po kayo sa T N C. So ano nga ba mga pwede nyo lapitan kapag ka nag-open ng slot ang L T F R B? Ang pwede nyo pong lapitan ay kagaya ng Grab, Joyride, InDrive, Angkars, Pick Up, I-Pick Me Up, Utol. So yun po yung mga po pwede nyo lapitan. Ngayon, sila na po ang magpa-process ng papel nyo. Pag pumunta kayo doon, ito yung mga dadalhin nyo na requirements. Una, O R C R. Pangalawa, uh, birth certificate. Uh, saka sales invoice. Dapat yung birth certificate nyo, ano yan ha, uh, P S A na po. Sunod naman, kung hindi sa inyo nakapangalan, uh, hindi po kasi pwede mag-process o pumunta doon kapag hindi sa inyo nakapangalan. Liban na lang kung immediate family, yung mga malalapit kagaya ng asawa, anak, uh, tatay, nanay, kapatid, pwede na rin yan mga tol. Nga lang, may mga requirements yan. Kailangan meron kang S P A, Special Power of, of Attorney. Tapos pangalawa naman, birth certificate. So yun lang naman yung mga kailangan mga tol, at valid I D nung kung kanino nakapangalan yung unit. So mas mainam kung mas maganda kung kanino nakapangalan yung unit, mas maganda kayo na lang pumunta para iwas na rin uh, kuskus balungos at saka dire-diretso lang, walang sabit mga tol. So yun yung tips ko sa inyo. Uh, ngayon, kapag nakapag-apply na kayo doon, sila na po ang magpa-process. Magbabayad na lang po kayo. Kapag ka sedan, kagaya nung akin, nakaraan, nag-, nagpunta ako ng Grab Caravan eh. Ang binayaran ko nasa six thousand plus. So hanggang P A na po yun.
Ang tanong ngayon, kailan lalabas ang P A? Lalabas po ang P A niya mga tol, medyo matagal din. Ang pinaka-basic dyan, three to five months. So kailangan po talaga mahaba po ang P C nyo. Ngayon, nadiskarte naman ng iba para tumagal at uh, may pangluwal kayo sa panghulog, pang-abono dun sa unit na yon. Ang ginagawa naman nila, ina-apply po nila sa Lalamove Carrier. So naglalalamove muna sila mga tol. So kailangan mo nang tiyagain nila. So yun na rin siguro yung pinaka uh, basic na training nyo para naman kahit papano pagdating na sa actual at tao na po yung sakay nyo, eh, um, meron na kayong awareness. Ah, ngayon tanong naman mga tol, paano naman kapag lumabas na ang P A? So tas nasa portal na, uh, ilan, ilang araw, buwan babalid dito? So sasabihin ko na sa inyo mga tol, meron po kayo paglabas ng P A nyo, meron po kayong three months na papayagan kayo bumiyahe sa mga T N C. Kagaya ng Grab, InDrive, Joyride, uh, Angkars, at iba pa. May three months kayo niyan pwedeng bumiyahe. Ngayon, sa three months na yon, hanggat wala pa kayong uh, notice of hearing, so pwede nyo pong i-renew yan. Kailangan kapag naka two months na yung P A nyo, i-renew nyo agad. Huwag nyo nang paabutin ng three months sa akin magre-renew. Huwag mga tol, baka ma-dismiss lang yung case number nyo. Kapag naka two months na, i-renew nyo na agad. Punta lang kayo sa L T F R B. Tapos may mga law firm dyan sa, ano, dito dati kasi dito sa Quezon City, sa Diliman eh. May mga law firm doon sa gilid-gilid. Magpagawa na lang kayo ng extension for P A. Tapos kapag uh, meron na kayo ng papel na yon, extension, eh, extension, P A, uh, akit na lang kayo doon sa legal para mag, uh, magbabayad muna kayo, tapos akit sa legal. Tapos yun na, L T F R B na magpa-process. Ngayon naman, sa three months na yun mga tol, halimbawa nakapag-renew na kayo, di ba? Sa three months na yun, kailangan nyo na pong, kailangan nyo na pong kumpletuhin yung mga papel. Kasi kapag hindi nyo na, na kumpleto yon at nagpatawag na ang L T F R B ng hearing, meron na kayong notice of hearing, at hindi kayo nakapag-comply, durog ka doon mga tol. Uh, ang mangyayari doon, dismiss po ang case number mo. Ang mangyayari dyan, kapag na-dismiss po ang case number mo, eh, eh, magpapadala ang L T F R B ng letter ng dismissal order sa mga T N C kung saan, kung sino yung nag-process ng papel nyo. Ang mangyayari niyan, i-deactivate po kayo nun. Mapupost po kayo, hindi kayo makakabiyahe. So, mahirap po kapag ka na-dismiss ang case number. Ang mangyayari dyan, ano eh, uh, three, three to five months o hanggang isang taon mga tol bago kayo makabalik. Kaya iwasan nyo yung mangyari yan. So, dapat kumpletuhin nyo na yung mga requirements para iwas abala at aberya. Ganun mga tol. Ano ba? Ang tanong, ano ba yung mga requirements mga tol? So, ipa-flash ko na lang dyan sa screen mga tol. Bahala na kayo magbasa. Pero magsasabi din ako ng mga, mga basic lang mga tol. So wait lang mga tol ha, sasabihin ko sa inyo. So ito yung mga kailangan mga tol.
Uh, yung formal offer of evidence mga tol. So ito lang yung mga kailangan mga tol, ano. Unang-una, birth certificate, P S A. Tapos uh, kung wala kayong P S A, uh, ang gagamitin nyo na lang na ipapasa doon ay Philippine passport mga tol o kaya voter's I D na may tatlong pirma. Uh, sunod naman, uh, O R C R mga tol, dapat colored. Ayan, dapat colored. Tapos uh, sales invoice, delivery note. So kailangan din po yun mga tol. Uh, pangatlo naman, uh, unit already to brings. So pangatlo naman mga tol ay five R size photo. So ito yung uh, ipapadyaryo nyo yung ano nyo, uh, uh, sasakyan nyo. So bibili kayo ng dyaryo sa seven eleven o kaya sa mga gilid-gilid na update mga tol, update po. Bibili kayo ng dyaryo nyo tapos ipapadyaryo nyo yung unit nyo. Yan, pipicturan nyo siya. Tapos ipapa uh, photo paper nyo mga tol. Hindi siya, hindi Xerox, hindi print. Kailangan photo paper. Alam nyo kapag nagpapagawa kayo ng I D. So ganun na ganun mga tol ang ano niya, itsura niya. five R size mga tol. Yan, malaki dapat. Ngayon, ah, uh, pipicturan nyo siya na may dyaryo sa harap, sa, sa gilid ng kaliwa, sa gilid ng kanan, at sa likod. Tapos, dapat meron din kayong picture na nakagarahe yung unit mga tol. Dapat meron dun. So, ipapa, ano mo rin yun. Uh, pwede rin naman siyang print, uh, photo paper. So, pwede rin naman mga tol. So, ganun din. <clears throat> Ngayon, ang susunod naman ay uh, uh, transfer certificate of T C T o yung ano mga tol, uh, garage, yung garahe, title of garage. So kung meron kayong garahe, tapos may titulo, so kailangan nyo pong ipresenta yun mga tol. So kailangan yun ano. Pero kung halimbawa, ah, hindi nyo naman kakilala o kaya sa mga relatives nyo, ah, ang mangyayari mga tol, ah, tawag dito yung magpanotaryo kayo tapos kailangan may perma nung ano, na, na, na yung may-ari ng lote na yon, na land title na lote na, na pinaparkingan nyo, na pinapayagan kayo. So kailangan may tatlong pirma niya at valid I D mga tol. Siyempre notaryo. Ngayon nakasunod naman, kailangan naman meron kayong kumuha din kayo ng bank certificate. Yung bank certificate mga tol, nakukuha po yan sa bangko. Kailangan meron pondo po yan na twenty thousand. Huwag bumaba ng twenty thousand. So mas maganda twenty-five thousand, pwede na yun mga tol. So dapat ano siya, uh, updated siya three months. three months update mga tol. Ngayon naman, uh, kailangan din ng passenger insurance. So sila, ang insurance mga tol, uh, passenger insurance yung tinatawag nila na P A M I. So nasa three thousand plus po yun mga tol. Kailangan nyo po dun. Tapos D T I at B I R mga tol. Yun, yun po kailangan. Tapos N B I at police kapag ka ikaw yung driver. Ngayon, kung halimbawa may driver ka, hingian mo ng ano yun, N B I at uh, police clearance mga tol. So yun lang naman yung mga basic na kailangan mga tol, ano. So yun lang mga tol. Uh, siyempre, uh, pipicturean ko to, ipa-flash ko sa screen, tapos i-screenshot nyo na lang para mabasa nyo rin mga tol, yung mga requirements niya. So yun lang mga tol, maraming maraming salamat. Sana nagkaroon kayo ng idea dito sa aking video at uh, ingat kayo lahat.